Pa.
Naku, naku, naku. Eh, sabi ko baka maiyak ako dito sa ating interview. Dahil sabi ko, aside from when I turned fifty, no, ah, talagang nag-ano ko, hindi ko alam, grabe yung mga pagbabago sa buhay ko. Akala ko alam ko na lahat, pero my gosh, syempre, natututo lang naman tayo as parents, di ba, na as the day goes by, wala naman tayong school para dito. And yon, ngayon ko na-absorb lahat yon. Talagang I am learning the hard way. Kasi marami ka din syempre mga akala mo, you know, walo yan, akala nila ang galing-galing ko, akala nila. Pero alam mo, dadating din yung punto sa buhay mo na yung mga maling desisyon mo dati, syempre, will affect your tomorrow. So, yun ngayon yung sinasabi ko sa mga batang ingatan nila. Kasi uh, even at fifty-one, uh, kahit I'm at peace, I mean, you know, I've been at peace with the Lord and uh, for so many years, pero ang trials ng buhay hindi nauubos. Hindi talaga. At minsan yun na lang ang tinatanong ko, parang wala bang break? <laughs> Yung parang ganon.
Oo.
Pero uh, we're still standing, di ba? Because uh, sabi ko nga, aside from the eight souls that I have to watch over, meron pa akong apo. So, balance lang naman din talaga. But believe you me, uh, hindi madali. Hindi madali din.
I, I'm sure kasi isa pa nga mamu tsaka dalawa, mahal-mahal.
Yeah.
'Di ba? Tapos kayo, walo. And imagine, uh, I- I'm sorry to bring this back, twenty seventeen, of course, when uh, Sir Boy Asistio passed on, uh, I could imagine yung, yung what you had, Ina wasn't, di ba?
Oo. Yes.
Nag-showbiz lang sila noon, di ba? Wala pa yung mga businesses nila ngayon.
Yes. Yes.
Uh, how were you at that time, Inay Nadia? Like, how was, how, paano mo inano yung finances, di ba?
Yeah. Paano mo tinawid?
Tapos nun, to, to set them up na teka dito ka, ito yung puntahan mong negosyo.
Yeah.
Alam mo sis, wala akong maisasagot kundi talaga si Lord lang eh. Wala naman ako ibang kinapitan eh.
Naitawid eh, di ba?
Wala akong maisip na paraan, wala akong maisip na dahilan. Basta talagang pagka-moment na kailangan ko may darating na soap, pag may moment na kailangan ako, may kailangan akong bayaran o biglaan, may darating akong endorsement. Alam mo yun, yung parang, ah,
The Lord provides.
Oo.
ako naman, oo, ako naman, yeah, the Lord provides talaga. And ako naman, napaka-humble ko naman na tao. Hindi ako nahihiyang, uy, direk, kailangan ko ng work. Uy, ganun.
Oo.
Very ano naman ako eh. So, um, tsaka resourceful naman ako.
Yeah.
So, <laughs>
Oo.
Yeah.
very maraket, kumbaga maraket naman tayo. So, yun nga, never tayo nauubusan ng paraan, never tayo na.
Madiskarte.
But you know, sabi ko nga last Feb six was Boy's seventh year. And I
Oo.
Hmm.
posted, dahil sabi ko, ba't parang mas mahirap ngayon na seven years na?
Hmm.
Parang iba yung bigat nitong buwan ng Pebrero sa amin. Even the children, I can see how how hard and dif- how difficult it is for them. Parang may nag-iba. Kasi marami rin ang nangyayari sa buhay-buhay ng mga anak ko na how I wish he was still here.
Mm.
Kasi si Boy,
To see it.
Yeah.
oo, kasi si Boy isang tanong, isang sagot yan. At ang sagot niyan, siguradong walang matatapakan, walang, ah, masasaktan, fair for all. So, yun na lang ang parati kong iniisip at the back of my mind, if he was here, ano yung sasabihin nun? So, yun, and syempre I pray a lot. I really pray and pray, pray a lot.
Wow.
<laughs>
Pero ang galing mo dun. Sobrang, I mean, amen, idol.
Yeah.
'Di ba? Kasi 'di ba ngayon nag nagrereklamo na tayo self-inflation, isa mo palang anak, 'di ba? Tapos yun itataguyod mo pa sa buhay.
Yeah.
But now they're slowly, 'di ba, on their own. And ikaw buti bigla ka nagka-YouTube channel through the lockdown.
Mm.
I think I'm sure, 'di
Yeah.
Yes.
ba, with with a hundred thousand plus more, hundreds of thousands of subscribers, bumabalik na rin sa yung pinaghirapan mong shoot, 'di ba? And at least it's food.
Yes.
Yeah. At saka maganda, you planted the right seeds, ah, Nads, kasi nakikita nila yung hilig mo sa pagluluto, kaya doon din nalinya yung mga anak mo, di ba?
Totoo yan, totoo yan. Oo, totoo.
They have their own meat brand sa business nila, sumasali sila sa bazaars.
Sabi nga nila sabi nga nila, how do you count your blessings? Sometimes it doesn't just pour on you, eh, it pours on the people beside you. So alam mo yung 'pag nakikita mo kahit yung family mo masaya, maayos, walang may sakit, okey na, 'di ba? Okey na.
Oo. And right now, syempre, nagulat ako, fifty-one, Inay Nads, di ba?
Golden girl.
Oh, golden girl.
<laughs> Welcome to the club.
Ano ba, are you, ay, ano ba to, kaya mo pa ba mag-date?
<chuckles>
Wala na, sarado na ba puso mo?
Nakapadlock na ba?
Oo.
<chuckles> Ang daming nagtanong kasi sa'kin ng yan, eh. Alam mo sabi ko nga,
Oo.
<laughs>
ah hindi, ginagawa ko na lang siyang joke kasi siguro dahil ang aga ko nag-umpisa sa industriya, ang aga ko nagkaroon ng puppy love, ang aga ko rin nag ng first love, 'di ba?
Oo.
So, kumbaga ang aga ko rin nag-asawa. Kaya yung sinasabi ko sa kanila, from the time na nagkaroon ako ng first boyfriend hanggang sa namatay siyang eh, namatay ang asawa ko, parang ano, quota na kumbaga pwedeng maging single muna, ma-enjoy ko.
Oh, ah, okay.
Kasi parang, 'di ba, eh, ngayon baliktad yung buhay ko, eh. Yun yung parati kong kinukwento 'pag nagte-testimony ako. Baliktad kasi ang buhay ko. Ngayon pa lang ako nakakaranas kung paano ang single life. So, I'm learning pa lang, 'di ba?
Totoo.
But syempre iba na rin yung hilig ko ngayon, nagme-menopause pa, 'di ba? Ang daming mga pagbabago, ang daming emotional changes, hormonal changes, lahat na ng changes.
Ayan na, oo. Relate, relate much.
Oo, 'di ba? Minsan tinatanong mo ba, kaya pa ba? Parang same pa ba? Pero yun nga, you just keep going and going kasi lalo na 'pag alam mo na yung kung anong purpose mo, you will just push on talaga.
Oh, pero naintindihan ko yun, ano? Oo nga, baliktad yung timeline mo. So, para sa'yo, nako, love yourself ang level.
Mm. Yes.
Diba? Ano yung ginagawa mo to love yourself?
Yes, totoo yan.
Nagka-travel ka ba by yourself?
Eat, pray, love?
Well, yun na nga nung, ah, no nung nung pandemic kasi I had a very big health scare 'no, nagkaroon ako bigla na-diagnose akong diabetic kaagad.
Oo, eat, pray, love.
Ang taas-taas ng sugar ko, ang sama talaga ng lagay ko.
Yeah. Mm.
I was up to I think a hundred kilos.
Mm.
So talagang obese, heavyweight. And then the pandemic came and then biglang tinamaan ako ng COVID thrice, even my children. And then yun nga, nung tumaas yung sugar ko, pumunta ako sa kay Doctor Dampil. Thank God for him talaga.
Mm.
And, uh, I decided to take care of myself. And it's been going three years.
Yeah, you look amazing.
Uh, thank you.
Yeah.
I've lost, uh, I'm down to, uh, eighty-eight kilos, still going, still wanna go down to seventy from a hundred twenty-eight.
Wow.
And, uh, I'm as energetic as ever. Um, pero yun nga, syempre, sabi ko nga sa inyo, ah, mahirap. Mahirap ang single parent. Sobrang hirap na umuwi ka, wala kang natatanungan, di ba?
Mm.
Syempre. Um, pero ano, yun nga, sab-, sabi nga ni Tin, siguro doon na lang tayo sa na, yung seeds na na-plant natin.
Mm, mm.
Mm.
So right now, your your kids pa rin stay with you there sa ano, with you in your home?
Yes, yes, we're, we're here in, uh, Caloocan, and, uh, we were able to transfer to this house that boy left for us, and, uh, it's a compound where I can see all of them. Ngayon, it's, uh, pag weekend lalo, no, they all come home from their restaurants, from their work, from their condos and everything. They all stay here kasi syempre nandito si Princess Alba
Oh, that's nice.
Ganda.
Safina, ang aking apo.
Oo,
Buti nga may
<laughs>
nice.
apo, 'di ba?
Saya.
Ibang kaligayahan.
Lakas makabata 'pag may apo, 'di ba, Nads?
Oo.
You feel so ano again, ah, energy kailangan yung energy na 'yan, kailangan talaga 'pag may
Oo.
Oo.
Oo, totoo.
apo, 'di ba?